Nating luya oh. Ah, Hawaiian pala to. So medyo malalaki oh. Tapos malakas ang amoy mga brad. Oh, malaki. Kailangan muna pag nagtanim, kailangan bungkalin muna ito ng maigi para maganda yung ano niya, yung magiging kalabasan niya. Morning mga brad. So ngayon is tatanim tayo ng luya. Kailangan natin bungkalin mga to. To para uh, gumanda yung tubo ng ating luya.
Okay, sa part na to is hindi naman ganun katigas tong lupa dito dahil mabuhaghag naman din, sloping po yung lupa. First time itong mataniman ng luya. Tapos yun, sana mag-success to. Dahil first time din natin magtanim ng luya. Medyo matagal nga lang ang pagtatanim ng luya o pag-aani ng luya dahil aabot siya ng eight to ten months. Depende pa yan kung medyo malaki yung inyong uh, si bunga ng laman ng luya nyo. Ako is first time ko lang, so baka konti lang ang ating tanim, so mga one hundred plus lang na seedlings o uh, two hundred. Kung titingnan natin kung pag-aaralan muna natin dahil yun nga, ngayon lang ulit ako nag-farm dahil noon is wala naman tayong lupa. Ngayon na may lupa na, tapos may konting budget, eto, na-try natin tong pagpa-farm, okay?
So mga brad, ito pala yung tatanim nating luya oh.
Ah, Hawaiian pala to. So medyo malalaki oh. Tapos malakas ang amoy mga brad. Oh, malaki. Kailangan muna pag nagtanim, kailangan bungkalin muna to ng maigi para maganda yung ano niya, yung magiging kalabasan niya. Yan. So first time natin magtatanim ng luya. Sana mag-success. Dahil kung may timing natin to ng magandang presyo, tama rin ang kita. Yan. Ganyan. Tabunan natin. Tapos yung pagitan niya is kahit malaki kasi itong kamay ko, yan, isang pulgada. Yan mga brad.
Ngayon ay linggo, so dito, ngayon tayo dito natin nilalaan yung oras natin dito sa farm kasi may pag Lunes to Saturday may trabaho rin tayo na ginagawa. Ngayon, pag may free time naman, kahit mga two times a week tayo pupunta dito sa bundok. Medyo malayo din to kaya nagbumotor tayo. So mag-isa lang natin tong tinataniman. Hindi naman ganun kalawak tong lupa ng magulang ko, pero nag-iisip tayo ng paraan para ma-maximize kung ano yung pwede nating itanim dito. Dahil actually mga two thousand square meter lang siya. Tapos yung sa baba niyan is ilog na o kaya waig yung tawag sa amin sa Ilocano. Na pag summer hindi naman ganun kaano ng tubig. Ito, medyo late na nga tong natanim ko tong luya. Sana sumibol pa yung iba. Dahil yun nga, busy tayo sa work nating isa. Tapos isa tsaka dalawang beses lang tayo pumunta dito. Time management lang talaga sa pagpa-farm. Kailangan lang magsipag-sipag mga brad. Medyo mahal yung luya na nabili natin dahil ang isang kilo is one forty. Ibig sabihin kung makatanim tayo ng Kahit makatanim tayo ng two hundred, sabihin natin one fifty yung maani nating ano. Tapos ilang kilo yung maani natin.
Ito, may tumubo na nga oh. Ang ganda to.
Kahit paka fifty kilos lang tayo dito. So masaya na ako nun. Parang pinag-aaralan ko pa lang kasi kung paano yung kitaan dito sa luya. Matang-, matagal nga lang, kaya ang diskarte natin dito is hindi lang yung luya yung tatanim natin dito. May mga iba pang tayong itatanim. Kaya lang, kailangan muna natin linisan to yung ibang parte. At medyo matatagalan pa dahil mag-isa na lang natin naglilinis dito at wala tayong katulong. Okay? Baka may pwedeng kasama dyan na ano, maglinis dito sa farm. So kung kaya naman na natin, kaya, uh, pwede naman na tayong kumuha ng ano, uupahan. Sa ngayon is hindi pa. Mas pinili ko munang ako muna mag tanim-tanim para mapag-aralan ko yung ginagawa ko. O kaya yung, syempre, kung ikaw yung magbi-business, dapat alam mo yung pasikot-sikot o kaya yung ginagawa mo at yung tinatanim mo kung ano yung dapat gawin at hindi. Ito, dahil first time lang natin, kailangan tayo mismo ang magbungkal-bungkal dyan at mag-prepare ng lupa. Kinulang tayo sa luya, kaila, tap, ang ginawa na lang natin is nagbungkal-bungkal tayo dito para sa pagbalik natin, kung may dala tayong luya, pwede na naman nating tanim dito para hindi ito masayang tong lupang to. Yan. Yan lang talaga sa farm, kailangan talaga masipag ka. Iba kasi dito sa Pinas eh, pag yung farmer, mababa yung tingin nila. At minsan yung mga nasa gobyerno, ito, kulang yung suporta sa mga farmer na dito sa Pinas.
So yan, luya din yan. Luya, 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 luya. Hanggang dyan sa ano, ipil-ipil na yun oh. Lalagyan natin ng linya. Pagkat kulang kasi, kaya kailangan natin ulit bumili ng ano, ng binhi para malagyan natin ng luya dito. Kailangan natin sipagan, mga brad. Mga brad, breakfast. Nagkape lang kasi ako kanina eh. So namimiss ko rin din yung mga ganitong pagkain ito sa bundok.
Tagal din ako din nagtrabaho sa ganitong ano. Although may trabaho pa tayo, pero time management lang. So nakahalo na yung ulam natin dito. Itlog with kamatis. So kain muna tayo. Murang rambutan ngayon, mga twenty-five half kilo, so one kilo fifty. Makapuno ito mga brad. Kaso pag tinanim ko ito, hindi natin sure kung babae o lalaki. Bahala na dyan. So ayun mga brad, ang ginawa na lang natin is yung kabungkal natin yung lupa doon, yung mga hindi natamnan. Ayun, so bibili ulit tayo ng luya. Kulang kasi yung na, na bili nating luya. So yan muna mga brad. Ito may luya na nga ditong isa oh, na unang natanim natin.